Isang napakalakas at napakabisang paraan kung paano lilinisin ang mga negatibong enerhiya sa loob ng iyong bahay upang makapasok ang positive na enerhiya at ma-welcome ang swerte at kasaganaan pagpasok ng twenty twenty-four. Gawin mo po ito ngayon agad bago dumating ang twenty twenty-four. Pag-welcome ng swerte sa taon ng twenty twenty-four, dito mag-umpisa na magkaroon ka ng pagbabago sa iyong buhay. Maraming blessings ang iyong matanggap, hindi lamang maliit na halaga na pera ang pwedeng ma-attract dito. Ito po ay magdala po ng napakadaming swerte pagdating po sa pananalapi. Kung kayo man po ay bago dito sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit mo yung notification para ma-notify po kayo sa next nating mga videos. Bawat pamilya ay kanya-kanya po ang mga hinaharap po na mga uh, problema. Minsan, uh, nakakaranas ka na mabigat yung katawan mo palagi, kahit nasa bahay ka, parang naramdaman mo talaga yung kakaibang pakiramdam. Parang lagi kang matamlay, lagi kang inaantok, at lagi kang walang gana magtrabaho. Guys, may ibig sabihin po yan, no? Na kailangan, na kailangan mong solusyonan po yan. So, sa video natin ngayon, ituturo ko po ang solusyon yan. Na ito po, alam ko po, makakatulong po ito sa inyo. Kaya ang importante dito, pag ito po yung ginawa mo, one hundred percent yung paniniwala mo. At kung ikaw po ay nakakaranas ng ganyan, nakakaramdam ng ganyan, agad-agad gawin mo ang aking ituturo ngayon. Ito po ay mga natural na mga remedies pero nakakatulong po ito para solusyonan yung problema mo na yan. Kahit nga guys, sa panahon natin ngayon, di ba po, Pasko, dapat masaya ang lahat. Pero yung iba po nating mga kaibigan, kapamilya na uh, yung mga relatives po natin, nakakaranas po sila ng mga hinaharap nila ng mga ay iba, may mga sakit, no? Kasi po, uh, hindi po perfect lahat, no? Kaya, mayroong paraan na medyo makakatulong ito sa'yo kung ikaw po ay naniniwala dito. Kung sa bahay mo ay nakakaramdam ka na Uh, walang gana magtrabaho, lagi kang inaantok, and then parang uh, sa member na iyong pamilya, laging may nagkakasakit. Guys, napakalakas po ang negative na enerhiya sa loob ng bahay na yan. Na kailangan na kailangan mo siyang solusyonan. So ngayon, ituturo ko po ang simple na paraan na ito. So gamitin natin ang tubig, itong tubig na ito, isang basong tubig, and then lagyan mo siya ng asin, isang ganitong asin po. Ganyan. Lagay mo lang siya dyan. Ganyan ang gagawin nyo guys. Huwag mong ilagay bigla. So, dahan-dahan mo. And then, habang hinuhulog mo yung asin, sabay naman doon yung manifestation mo. Parang yung isipin mo na itong tubig na ito ay magkaroon talaga ng power, magkaroon ng bisa. So, once na nailagay mo na yung asin, ang next step na gagawin ninyo po, pwede po kayong magsindi ng kandila guys.
Magsindi kayo ng kandila kung saang banda yung lugar, yung, yung ramdam mo na yung area ng bahay na yan, parang uh, hindi maganda ang aura doon, doon ka magsindi ng kandila and then gawin mo ang manifestation na ito. Pero bago ka gumawa niyan, kailangan po uh, insenso ka muna. Chinese insenso guys, pwede yun. Magsindi ka ng Chinese insenso para maganda ang daloy ng, uh, maganda ang takbo ng yung ginawang ito. So ngayon po, nailagay mo na sa baso ang asin. Magtiwala ka guys na sa pamamagitan po nito, dasalan mo po ito na sa pamamagitan nito, hihigupin nito or i-absorb nito ang lahat ng negative na enerhiya sa pwesto na yan. Kung halimbawa sa kwarto ng, uh, yung nabakanteng kwarto po sa bahay ninyo, doon magsindi kayo ng Chinese insenso doon and then gawin ninyo ang ritual na ito. No? Ang gagawin po ninyo guys, taimtim na kahilingan po, taimtim na dasal, tawagin po natin ang ating mahal na Panginoon. Uh, seven times banggitin mo po, O Lord Jesus, O Lord Jesus. Seven times banggitin mo ang pangalan ni Lord. Sigurado ako darating at darating agad siya. Makikinig siya. And then hilingin mo po, Lord, hilingin ko po ang benediction at blessing nitong tubig na ito, na ito po'y ilagay ko dito sa kwarto na ito, na ito po'y maglilinis po sa lahat ng mga negative na mga enerhiya na nagpapahirap sa amin at sa buong pamilya. I claim it, I claim it, I claim it na inyo pong ipagkaloob ang aking mga dasal at ang aking mga kahilingan. Ayan. Pagkatapos nito guys, ilagay mo po ito doon sa area po, sa corner. Corner ng kwarto na yan, ilagay mo siya doon. For example po, kung sa buong bahay mo nakakaramdam po kayo ng ganyan, um, doon mo siya ilagay sa likod ng iyong main door. Ilagay mo siya doon. And then maglagay ka rin doon sa iyong kwarto. Kung halimbawa, uh, malaki yung bahay mo, may mga kwarto dyan na bakante, again, maglagay ka nito, and then maglagay ka rin sa main door, sa likod ng main door, and then maglagay ka rin doon sa iyong kwarto kung saan po kayo natutulog. Ito po guys, makakatulong po ito sa inyo na linisin ang lahat ng mga negative na enerhiya na yan. Para sa ganong paraan, pagpasok ng twenty twenty-four, hindi mo maranasan kung ano yung nararanasan mo ngayong taon na ito. Kung halimbawa, nitong taon na ito, talagang hirap na hirap kayo pinansyal, ay nababaon kayo sa mga utang na mga ganyan, hindi mo ma, hindi mo mawari bakit nangyayari ito, gawin mo ang paraan na ito. Kunyari, ah, sa pamilya po ninyo, lagi na lang may magkakasakit, laging may nagkakasakit, na talagang sumakit na nga yung ulo mo kung paano mo uh, masolusyonan yun. Tulong, ito po, makakatulong po ito. Magdasal ka guys, taimtim na dasal po ang hilingin mo. Humingi ka ng uh, protection kay Lord, Lord Jesus, no? I-mention mo talaga, Oh Lord Jesus, ikaw po ang lahat. Ikaw ang makapangyarihan. Ikaw ang, uh, ikaw ang aming protection. I-cover ninyo kami sa lahat ng mga kapahamakan. Ilayo mo kami sa lahat ng kapahamakan, lahat ng member ng aking pamilya. At ibuhos mo sa akin ang blessing.
Handa na po kaming tanggapin ang blessing na ito, na ito po ay magbago ang aming katayuan sa buhay. Mula sa kahirapan, magkaroon kami ng kaginhawaan at kasaganaan. I-claim mo guys, i-claim mo. And then taimtim po na wish, no? So anytime pwede mo po itong gawin. Huwag lang gawin sa gabi. So ang paggawa po nito umaga hanggang alas otso lamang ng gabi sa umaga, sa umaga. And then, huwag mo nang gawin kung lampas na alas nuwebe pataas po ng oras, no? So, umaga ang paggawa po nito. So, ang gagawin po ninyo dito, di ba po nailagay na ninyo ito sa area na aking nabanggit? Ang gagawin po ninyo dito, lahat pong tubig na, lahat ng tubig na inilagay ninyo, bawat area kung saan ninyo inilagay yan, uh, lahat po yan, tanggalin ninyo every seven days. And then, tingnan po ninyo yung tubig guys. Magkaroon po yan ng dumi na hindi ninyo mawari. Bakit nagkaroon siya ng, minsan nga, uh, yung talagang grabe yung negative na enerhiya guys, ito magiging maduming madumi ito. Parang, parang magkaroon siya ng putik yung tubig. Yan po guys, sign po talaga yan. Grabe yung negative na enerhiya na yan. Kaya ulit-ulitin mo po yung uh, paraan na yan hanggang maramdaman mo yung napakaganda na uh, result. I mean, mag, hanggang, hanggang makakaramdam po kayo na okay na ang lahat, no? So every seven days, palitan yung tubig. Ganon din, dasalan. Hindi basta-basta na ilagay lamang dyan na wala pong dasal. And then, uh, every day, magpausok po kayo ng Chinese incense. Makakatulong po yan. So sana po guys, matulungan po kayo sa ating topic ngayon. Good luck po sa inyo lahat. Kailangan na kailangan po natin gawin yung cleansing na ito. Isa din itong uh, spiritual cleansing po sa ating bahay. Para sa ganung paraan, pagpasok ng twenty twenty-four, bubuhos sa iyo ang swerte. And then, hindi ka na makakaranas kung ano yung naranasan mong hirap ngayon. Magbago po yan unti-unti. So, no? So, positive lamang at magtiwala po kayo sa ating mahal na Panginoon. Magtiwala kayo na may swerteng darating sa inyo. Magtiwala kayo na kung ano man ang inyong mga pangarap, makamit nyo rin. Yan. Magtiwala po kayo na uh, deserve po ninyo talagang magkaroon ng kasaganaan, uh, magandang buhay, at kung ikaw man po ay O F W, makasama mo na ang iyong pamilya for, for good. No? Maraming salamat ulit sa inyong lahat. Lagi po kayo mag-ingat. Merry Christmas po. Bye-bye!